Yo, what's up guys? So ngayon magluluto tayo ng pinadapang manok. Ito ay version ko lang. Iba-iba tayo ng diskarte sa pagluluto. Kaya kung gusto niyo malalaman din itong version ko, panoorin niyo tong video na isi-share ko sa inyo. Siguradong matatakam kayo sa niluluto ko. Una-una ay hugasan lang natin maayos ang buong manok, pati sa loob hugasan din natin. Tatanggalin lang natin yung medyo madulas sa balat niya dahil yan ay nagpapalansa sa kanya. Ngayon ay lalamasin lang natin siya ng asin sa loob at saka sa labas. Sa amin kasi sa probinsya, ang ginagamit namin dito panlamas ay yung dahon ng uh, kalabasa. Siyempre, nasa probinsya tayo, sayang naman yung asin. Ngayon, tutusok-tusokin lang natin ng kutsilyo ang bawat mga laman niya, lalo na dito sa bandang breast, para mag-absorb talaga yung lasa dito sa laman. Ayan, pati na rin dito sa legs, uh, tusok-tusokin din natin dahil makapal din ang laman dito. Kahit saan parte, basta't may laman, yan, ay tusok-tusokin mo lang. Ayan, pagkatapos natin siyang tusok-tusokin, ay titimpla na natin at yan, lagyan na natin ng maraming asin sa loob at pati sa labas. Tansya-tansyahin mo na lang kung gaano karami yung asin dahil pangit naman din kung sobrang alat. Ayan, lagyan na natin siya ng magic sarap, loob at saka sa labas. Dahil ito lang ang nag-iisang pampalasa na ilalagay natin, magic sarap lang. Hindi tayo maglalagay dito ng sibuyas or bawang or luya. Wala tayong ilalagay ng ganyan. Ayan, maglagay din tayo ng paminta. Ah, importante yung paminta dito. Basta ang pampalasa natin, magic sarap lang at saka lagyan natin ng paminta. At siyempre yung asin. Kaya sa recipe natin ngayon ay hindi talaga siya magastos. Ayan, maglagay din ako dito ng dalawang pirasong kalamansi. Isa din yan sa nagpapatanggal ng lansa. Yung isa naman sa loob at isa naman dito sa labas, ilalamas natin sa buong katawan ng manok. Ayan, naglalagay na ako ng tanlad na limang puno. Ah, ayan talaga ang nagpapabango sa ating pinadapang manok. Kahit sa litson, pag naglilitson ka ng manok, lagyan mo ng tanlad. Yan talaga ang pinaka the best. Ayan, at ilagay na natin sa kaserola na ating paglutuan. Ayan ay nakadapa, kaya hindi natin pwedeng tawagin to na pinaupong manok. Ito ay pinadapang manok. Kaso lang, sa nakasanayan natin, basta't ganitong luto, ito ay pinaupong manok. Pero depende naman sa atin kung anong posisyon ang paglagay natin dyan sa manok sa kaserola. Ayan, sasalang na natin, itatakang sa Bisaya. Ayan, magsisindi na tayo ng gasol at ang apoy nito ay nasa pinakamahinang apoy lang. At wala tayong ilalagay na kahit isang tulong tubig dito sa ating nilutong manok. Dahil maglalabas yan ng sarili niyang liquid. Ayan, ganyan lang yung kahina yung apoy niya, yung halos mamamatay na siya pagdaanan ng mahinang hangin. Kaya maglalagay ako dito ng pangharang sa hangin para hindi mamatay ang ating apoy.
A few minutes later.
Ayan, kung makita nyo, naglalabas na siya ng sarili niyang liquid. Nasa forty-five minutes to one hour ang ating pagpakulo dito sa ating manok. Ayan, takpan na natin at hayaan natin siyang kumulo.
Ayan, pagkalipas ng fifteen minutes ay kailangan natin itong baliktarin. Kanina ay nagadapa, ngayon ay itighaya naman natin. Ayan, para magiging pantay ang pagkaluto niya. May ilalagay pala ako ditong butter, kaso lang nakalimutan kanina, dapat to nakasabay siya at ilalagay mo doon sa loob yung kalahating butter at saka ang kalahati naman ay sa labas. Pero hindi pa naman huli ang lahat, kaya goods pa yan. Kapag natunaw na ang butter sa labas, tsaka na natin siya lagyan ng butter sa loob. Ayan, pagkalipas ng five minutes, uh, tunaw na yung butter. Ngayon, maglalagay na tayo ng butter dito sa loob para pantay talaga ang lasa niya. Ayan, takpan na natin at itutuloy lang natin ang pagpakulo sa kanya hanggang lumambot siya. Ayan, ilalagyan ko na ng pangharang sa hangin para hindi mamatay ang ating apoy. Ayan, pasensya na kayo sa kusina na to dahil hindi ko to kusina, kundi nakikiluto lang ako dito. Ayan, after thirty minutes ay babalik rin na naman natin siya. Idadapa na naman natin siya ulit dahil makapal nga ang laman dito sa bandang breast niya. Kaya kailangan uh, mas matagal ang pagpakulo niya na nakadapa. Ayan, kung makita niyo sa bandang likod ay parang hihiwalay na yung laman niya sa mga buto. Kaya sa bandang breast naman, ah, palalambutin natin at maya-maya ay maluluto na to. Ayan, halos mag isang oras na ay titikman muna natin kung tama na ba yung timpla niya. Kung kulang pa, ay dagdagan na lang natin. Ayan, pagkatapos kong tikman ay para sa akin ay tamang-tama na yung alat niya.
One hour later.
Ayan, pagkalipas ng mahigit kumulang ng isang oras, ayan, kung makita nyo, lutong-luto na ang ating pinadapang manok. Ayan, papatayin na natin apoy at pwede na nating tikman itong ating pinadapang manok. Ito na nga guys, tikman na natin. So, itsura pa lang, oh, takam na takam na ako. Ayan, ibubuhos na natin itong sabaw niya. Yan yung oil ng manok at saka butter na naghalo. Grabe, amoy pa lang, ulam na. Ayan guys, lamo na tayo. Ano pa hinihintay nyo? Atak na! Yung sanang leg ang una kong tatanggalin guys. Kaso lang sa sobrang lambot niya, tingnan nyo, humiwalay agad yung buto. Ayan, grabe, sobrang lambot talaga. O, ano pang ginagawa nyo dyan? Magluto na rin kayo ng ganito guys. Napakadali lang lutuin at napakasarap pa.
Ito, tingnan mo, chicken.
Wow. Wow. Hmm? Hmm? Hmm?